Yan, hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay June 16, Monday. So mag-share lang ako sa inyo guys ng ating mga napamili nung Sabado. So ito yung ating mga groceries guys, no? Ating chicheria. Ayan. Tapos meron din tayong napamiling school supplies. Mga halo na to guys, no? May mga ilaw. Ayan, oh. Ayan, mga scotch tape. So ito yung ating groceries. So medyo ano din, ilang days na rin ako hindi nakapag-vlog. Siguro mga 7 days na. Ayan. So tindahan natin guys, no? Walang masyadong laman. Ayan, oh. <laughs> So, patay muna natin yung ano, <laughs> electric fan kasi maingay. Pag maingay kasi guys, no, di klaro yung ating boses. So, unahin natin dito guys, no, sa ating mismo. So, meron tayong mismo na Sprite, Coke, at saka Mountain Dew, at saka Royal. So, dalawang Coke, isang Sprite, isang Mountain Dew, isang Royal. So, bentahan ko niyan guys ay 22 pesos. Tapos, meron din tayo yung C2 na maliliit. Ganyan na yung lagayan niya guys. So, nakabox na siya. Yan, 17 pa din guys. 24 piraso yan. Tapos, meron din tayong Zest O. Bentahan ko ng Zest O ay 13 pesos na ang isa. So, meron tayong grapes, dalawang mangga, isang pineapple, isang apple, isang orange. Ayan. Tapos, dito tayo. Meron pala tayo dito guys, no, yung ating chicheria. Ayan, halo-halo na yan. Ayan. Tapos, dito din sa kabila, meron din tayong malaking box ng chicheria. Ayan. So, ito naman guys, meron dito sigarilyo. Ayan, sigarilyo, sigarilyo, di maubos. Ayan, may plastic, katol, tissue. Ayan. Yan yung laman yan. Ay, wala nakita. <laughs> Ayan. So, ito naman guys, mga halo-halo na to guys, no? Meron tayong glue, scotch tape, yung mga packing tape, intermediate pad, yellow pad, ayan. Tapos, mga ilaw. Hindi pa nakita. Mga ilaw, notebook. Ayan. Tapos, meron din tayong Happy Pants na diaper. Bintahan ko pala nito guys ay 9 pesos. Ayan. So, ganun pa din ako guys sa sigarilyo, no? Ang bintahan ko dito ay 9 pesos per stick sa Marlboro. Sa Fortune, ganun din. 9 per stick. So, ang sangkaha, 180. Ang kalahati, 90. So, yan lang naman ang mabenta dito guys, Marlboro Red sa akin. Kasi nga, ang hinahanap dito guys, no, ay yung mga tumon, mga ganun. So, hindi ako nagbebenta ng ganun. So, start tayo dito guys sa isang box. So, ito, binili ko to guys kasi may gagawin kasi akong dagdag pagkakakitaan. <laughs> Gagawa ko ng mga burger-burger, ganun. Para nainggit tayo sa mga iba post. So, ayan. Meron tayong chismis na malaki. So, meron din tayong suka, breadcrumbs. Ayan, maliliit na breadcrumbs. Bintahan ko nito guys ay 22. Suka ko 10 pesos. Yung ganito kong betchin ay 8 pesos. So, ganito mang sting ko, tinaasan ko na guys, no, 14 pesos na siya. Ayan, tapos yung toyo natin, na ganito ay 23. Yung medyo malaking toyo, na ganito ay 25 pesos. Ayan. Tapos meron din tayong Mang Tomas, 30 ang bintahan ko dyan. 30 ba 40? 40 pala guys. Ayan. So yung ketchup pala yung 30 na nakabote, <laughs> yung ganito.
Yan. So, yung ketchup naman naka-sachet, yun yung 13 pesos. Yan. So, next tayo guys, no. Buksan muna natin yung electric fan kasi <laughs> napakainit na. Ayan, hinihingal ako sa init. So, dito tayo guys, no. Next. Ayan. So, balik rin natin yung ating camera. Tapos na tayo dito sa mga yan. Dito na tayo. Tapos na rin tayo dito. Yan. So, dito tayo next guys. Mga kape. Tapos, mga ganyan, oh. Ito, Tasty Boy ko guys, ay 14 pesos. Ganito kong kape guys, no? Kasi malaki na siya. Nagtaas to. Ito ay, ano niya, new packaging. So, 54 pesos yung ganito. So, yung maliit naman guys na Nescafe ay 28 pesos. Ito ko ay 13 pesos. Yan. Lipat natin. So, Nagaraya guys, nagbebenta ko ng Nagaraya kasi mabenta din siya, 14 pesos ang isa. So, maliit. Tapos sa kape ko naman guys, yung kopi ko, meron siyang ganyan, no, only cash. Ewan ko lang kung may laman niya. <laughs> Ayan, so ganun pa rin bintahan ko guys ng aking kopi ko, 15. Pero yung aking mga Nescafe guys, eh, ginawa ko na siyang 17 kasi medyo mataas talaga ang Nescafe. Ayan. So, ayan. Tapos ang ating Bear Brand, Choco at saka gatas ay 15 pesos. Yung mga halo-halo na to dito. Ayan. So, mga kape, malalaki. Ayan. Tapos, ano pa ba meron dito? Halo na siya guys. Meron din mga chichirya pala, oh. At saka tinapay. Ayan. So, yung nagbabag nito guys, medyo bago. Parang di pa siya masyadong marunong. So, na-orient naman sila kaya na parang di pa siya masyadong maayos. Magulo siya mag-arrange. Ayan, oh. Halo-halo na. Yung kape, daming nahihiwalay na kape. Ayan. Diba, meron dito, meron din tayong Dewy Donut, 12 bentahan. So, ayan. Tapos merong fudge bar. Ayan. Gulo-gulo talaga. <laughs> Ayan. So, buksan natin ang ilaw kasi medyo madilim. Ayan. So, next tayo dito sa munggo. Munggo ko guys na ganito. Bentahan ko dito ay 33 pesos. Ang kuha ko nito ay 28. So, meron tayong 5 piso, diba? Ayan. Tapos, yan. So, mga Nissin Ramen ko guys, ganun pa rin yung aking bintahan. 17 pesos. Ang pancit canton ko na maliit ay 17 pesos din. Tapos, yung ganito ko guys, na Lucky Me, chicken at saka beef ay 12 pesos. Yan. Lagay natin sa kabila. Tapos, yung sugar natin na white na half ay 45 pesos. Ito ay mga brilliant sugar. Pag 1/4 ko naman guys ay 25 pesos. Tapos yung ating segunda, 22. Pag kalahati naman, 40 segunda. Tsaka yung brown. Ayan. So, mga sugar. Madami tayong sugar. Ayan. Tapos kumuha ko ng Ajinomoto guys na betchin na medyo malaki. Ito ay 100 grams. So, di ko pa alam kung magkano ang bentahan nito. Di ko pa na-check yung ating resibo. Ayan. Nagkumuha lang ako guys ng kapiraso. Ilan lang naman ito. Ayan. So, meron din tayong 50 grams pala. Meron tayong 100 grams kasi may naghanap na. So, pag may naghanap, bili tayo. So, meron din tayong mga pansit canton dito. Ayan. Halo na siya guys, no?
Ayan. Ayan. Tapos next dito tayo sa, siguro huli na natin yung mga non-food item. Tapos makakalimutan ko na naman, ano. So next tayo dito guys, isang box. Ayan. So meron tayong mga ganitong gatas na 300 grams. Ang 300 grams guys ay 125 pesos ang aking bintahan. Tapos yung ating coffee mate ay 55. Ayan. So gatas. Gatas. So ganito ko guys, yung Great Taste na kape ay 23 pesos. So mahal talaga yung Nescafe. So ito ay 125 pesos. So mga kape-kape na to guys, no? Ayan. So ito yung mga Nescafe guys na twin pack na ang bintahan ko ay 17. Kasi medyo mataas talaga tong Nescafe natin. So yung kape ko, Great Taste, ay 15 pesos pa din. Kahit konti yung kita natin dyan guys, mabilis naman siyang mabenta at mabilis siyang maubos. So okay lang. So next natin guys, dito tayo sa mga pansit canton. Ayan, sa pansit canton, meron tayong maliliit na pansit canton, 17. Ang ating malaki naman ay 22 pesos. Ayan, meron din tayong sweet, spicy, kalamansi, tsaka yung maanghang. Ayan. So mga noodles, pansit canton ng box nito. Ayan. Tapos ramen. So next natin, dito tayo sa, mabilis lang naman to guys, no? Hindi na natin isa-isahin mga dilata. Kasi yung mga dilata ko guys, so konti na lang. Oh. Ayan. Oh. Diba? Wala nang laman yung ating tindahan. So ito yung mga dilata guys. Ayan, hindi natin isa-isahin yan. Ayan. So next natin dito naman sa kabila. So nahalo na siya dito. Yung meron tayo dito tissue, meron din tayong happy na malaki. Ito ay bintahan ko dito guys ay 22 pesos. Ito naman tissue ay 13. So sa tindahan guys, pag tindera ka, dapat memorize mo yung mga paninda mo. Ayan. So yung ganito those days ay 20 pesos. Pag hindi naman siya yung with wings ay 18 pesos. Yan. So hindi yung hindi with wings guys is yung dilaw at saka yung puti. So 18 pesos. So meron din tayo dito mga biscuit na halo na. Ayan. So meron tayong Marie. Sa mga may bata kasi naghahanap din ng mga ganyan. Tapos meron tayong biscuit na Nissin Stick Wafer. Ang bintahan ko niya ng 8 pesos. Meron tayong straw para sa ating soft drinks. Ayan. Tapos Skyflakes, Cream O. Ayan. So Cream O ko guys 9 pesos. Pero yung iba ko mga biscuit ay 8 pesos. Ayan. So Marie 2 pesos lang ating bintahan. So sa ano naman guys, 1.5 meron tayong 5 Coke. Ayan. Dinadagdagan ko ngayon guys kasi since nagbebenta tayo ng Coke float, tapos yung soda, so medyo mabilis lang siya maubos. Nakailang bili nga ako nung nakaraan. So yan. Pero 5 lang binili ko ngayon guys kasi mahirapan naman tayo na i-tricycle. Ayan. So 5 Coke, ayan. Tapos 5 Sprite. So meron din tayong GSM Mojito. Ayan. Bintahan nito guys ay, magkano ba bintahan ko nito? 1 Wait lang ha, check ko lang ang ating bintahan. Mojito, mojito, mojito. Just Blue Mojito, 700, 150 pesos. Yan. So, pero di ko pa na-check yung bago natin prices nito guys, no? So, ayan. So, meron din tayong, yung 1.5 pala natin guys, bintahan natin ay 75 pesos. So, may bibili. Wait lang po. So, balik tayo guys. Meron din tayong Alfonso. Yung Alfonso natin, ito ay isang litro. Bintahan ko nito guys ay 310. So, meron siyang free Pure Foods. Ayan o, Pure Foods na corned beef. Yan. So, next natin dito. Hindi kasali to. <laughs> So, meron tayong Chocomucho. Bintahan ko sa Chocomucho ay 10 pesos. Sa Beng Beng, 10 pesos din. Ayan. So, meron tayong all-purpose cream. Bintahan ko 75. So, mga tangko guys ay 23 pesos na. Lahat ng flavor, 23 pesos pati yung mga Nestea apple ko, Nestea lemon. Tapos, ito naman yung ating Max ay piso-piso lang. Pero itong Yaki na bubble gum ay 2 pesos. Yan. So, bumili tayo ng juice na ganito. Sa pangbahay lang naman to guys, no? Kasi, ano siya, parang buy one take one. Yan, oh. Sayang din naman. Buy one take one. So, meron din tayong marshmallow na benta ko 15 pesos. Meron pa pala mga dilata dito, no? Ayan, oh. So, meron tayong tang na mixed berries, dalandan, kalamansi, lychee, ayan. So, orange, ganyan. So, chocomucho, chocomani, ang bentahan natin 2 pesos. Ayan. Tapos, Nips, 6 pesos. Yakult. So, nakadalawa na ako ng Yakult na nabenta sa kahapon, isang araw pa. So, apat lang naman to, nabenta na yung dalawang ganitong pack. So, dalawa na lang natira. Ayan, oh. 15 pesos bintahan. Tapos, ano pa ba meron dito? Yan, Max, mga candy. Ayan, mga candy, candy, candy. Tapos, yan. So, yan lang yun, guys. Ayan, meron din tayong lollipop. Bintahan ko sa lollipop ay 2-3. Ayan. So, ang gulo. Ang gulo ng pagka-arrange nung ano, bagger. <laughs> Ayan. So, next natin dito, meron tayong cup noodles, ano to, yung sotanghon 27 bintahan. Pag hindi naman sotanghon guys, ay 25 lang aking bintahan. Ayan. Tapos Datu Puti na toyo, 13 pesos sa shade. Tapos UFC ketchup na maliliit ay 13 pesos. Ayan. Tapos meron tayong, bumili kami ng suka na medyo malaki. Kasi may naghahanap ganyan, o mang sting na suka. Ayan. So, di ko pa na check yung price. Pero mura lang naman yan. Ayan. Nag-blurred yung ating camera. Ayan. So, meron din tayong Eden cheese na 20 pesos ang bintahan. Ayan. Ayan. Tapos, yung ating Mang Tomas, 15. Patis, 18. Ayan. Tapos ito, Tanduay ay sa amin yan.
Ng aking Jusawa. Yan. So, ito yung ating groceries guys. So, hiningal ako. Yan. Ay! Yan ang ating groceries. Ito naman tayo sa ating non-food item. So, meron tayong Champion na Fabcon. Pag Champion ko guys ay 10 pesos. Pag ano naman siya, yung Downy ay 11 pesos. Yan. Dito muna. Ay, ano ba? <laughs> Tapos yung Speed natin guys na Jumbo Bar ay 12 pesos. Surf natin 9 pesos na. Lahat ng Downy ko guys ay 11 pesos. Yung Del ko naman guys na ganito ay 7 pesos. May free siyang Zonrox. Yan. Tapos ito Juicy Cologne 42 pesos. Ito naman ay sa bahay, Winrox. Pag naglaba ako. Ayan. Pag nagwashing-washing. Ayan. So merong sa ilalim, Ariel powder, Surf Fabcon, tapos mga Pond's, Olay. Ayan. Tapos dito naman, Ariel, mga sabon, Ariel powder, Surf na Fabcon. Bentahan ko ng Surf Fabcon guys, 10 pesos lang din. Tapos yung ating mga shampoo ay 8 pesos. Tapos pag ang Rejoice naman ay 9 pesos kasi medyo mahal ang Rejoice. So Tide natin 17, Ariel 17. Yan. Tapos yung ating Close Up ay 10 pesos lang. Pag Colgate naman 11 pesos. Yan. Tapos meron din tayong RDL. RDL ko guys, bentahan ko 75. Yung ating Kojic ay 45. Safeguard naman natin na nakakarton ay 50 pesos. Tapos yung ating Sulfur ay 45. Ayan. Tapos Bioderm natin guys, nasa ano lang to guys, no? 38 ata, 40. 45, parang ganon. Ayan.
Hindi nga po ng isang stick na Marlboro.
So balik tayo guys, no? Meron din tayong mga, ano pa ba meron dito? <laughs> Wala na pala, no? Tapos meron tayong unique toothpaste na ganyan. Tapos yung ganito ko guys na happy toothpaste na malaki, 15 bentahan. Yan. Tapos may Bioderm na nakasachet. Bioderm na nakakarton. Ayan. 45 ata tong karton guys, no? Tapos yung ganito naman nakasachet ay 38 pesos. So minsan depende sa kung ano yung scent niya, magkaiba yung presyo. Ayan. Tapos Dell, ayan, may free na naman siya, oh. Tapos Close Up. Ayan, yan yung laman ng ating isang box. Ayan. So yan lang yun guys. So sa bigas, meron pa tayong tatlong sakong natira. So pag nabawasan na yan guys ng dalawa, or kahit isa, pag dalawa natira, order na tayo ng isa pa. Isa pang 10 sacks. So ayan, ito yung ating tindahan. Wala laman guys, so yung iba. Ibang ano, lagayan. You know, bungi-bungi na, magulo. <laughs> Ayan. So, guys, yun lamang ang aking sinishare. Ito natin mga groceries. Ayan. So yun lamang ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.